Hi guys, ayan. It's another day. Wow, it's an English, English na naman ang aking intro, Marimar na jud eh. <laughs> Ayan, nagtapo nila sa mall. Ano tapos? Ah, I'm on my way to the school. Sure, nag-English, English na po tag-outro. <laughs> Ayan. Habang tayo paakyat sa escalator, escalator. Ayan, nakikita niyo ba yan, guys? Chateraise. Ayan, sa pagkakasabi ko din, di ba? Ang meaning ng Chateraise, si at, ang chat, o kaka-chat, ang T, shortcut ng ate, raise. So, Chateraise, si ate, may ka-chat, nag-raise yung voice ni ate kay hindi ko naman alam kung anong pinag-usapan nila ni ate. Bigla na nag-raise ang kanyang boses. <laughs> Kaya, Chateraise. So, di ba? Ewan ko lang kay ate ko bakit nag-raise ang boses niya nung may ka-chat siya. Yan ang kanyang meaning, o, di ba?
Pagkakasabi ko nga. O, di ba? Good vibes, good vibes lang tayo. O, di ba? Good vibes, good vibes lang para maganda ang buhay. O, di ba? O, ayan na tayo.
Locolos. Maloko pala tong ano na to eh. Yung cake na Locolos. Oh, manloloko si Los. <laughs> Locolos. Manloloko si Los. <laughs> O, di ba? Kasi video ko man ito. Ako magbuot gid oy kung anong ano ko kay sarili ko man tong video. Ako man ang producer, ako din ang director sa video ko. So good vibes lang tayo. <laughs> Ay, ara, nag-umpisa na po sa. Buti pa yung tomato, Italian siya, samantalang ako Pilipino jud. <laughs> O, di ba? Oh. Inotika. O, inaano ta ka. <laughs> Yun ang meaning niya, inaano ta ka, inotika. Ay, Diyos mio, kung pag-isipan mo yan. Oh, may note ka. O, di ba? Note. May e-note si wala akong maisip. <laughs> Ang hirap mag-isip, ang hirap mag-ano ng aking isipan na ngayon. Ang aking isipan ay umikot-ikot. Basta ang alam ko yan, buti pa si Tomato nakarating siyang Italian, Italy. Si Italy.
Ayan, eh. Ayan. Marketplace. Ayan, tayo ay magbedyo-bedyo. Habang tayo ay papunta sa ating school. Char, school na ngayon. Sa school. Sa music shop school. O, di ba? Ayan. Push mo na sa ayan, so di ba? Nandito ngayon tayo sa iSquare. Bakit kaya na ice? Di ba? Bakit napaisip ako, bakit naging iSquare? O, ayan. Si iSquare. Ayan. Ayan tayo.
Chongking Mansion. Ayan siya, Chongking Mansion, oh. Choke siya. <laughs> Choke ng mga ano, alam niyo na yan. Huwag niyo na akong paguluhin ang aking isipan. Basta alam niyo na yun. <laughs> Ay, o, di ba? I square. I square, oh, pero bulog naman. Dapat, di ba, round. I round. <laughs>
O, di ba? Sabi ko na nga, di ba? Video ko man to. So, magbuot-buot. Buot ako kay istorya. Kay video ko man eh. O, di ba? Wala tayong basagan ng trip. Trip, trip sa buhay.
Oh, as long as you believe. O, di ba? O, may kakampi na ako. As long as you believe. O, di ba? Ito. Ang shop ng Fila. Fila. Alam niyo ba? Ang may-ari ng Fila is Bisaya. Oh, Bisaya ang may-ari nito. Bakit? Kasi sa Bisaya, mag-ano ka man sa Bisaya, Fila. Fila man ni. <laughs> In Tagalog, magkano to? Oh, sa Bisaya man to. Bisaya ang tag-iya, oh. Meron pa ng Fila. Pila ka man. Oh, pila ka man. Sa Ilonggo man siguro, pila ka man. Ibig sabihin, pumila ka sa linya mo. Oh. <laughs> Oh. Iba-ibang meaning. Pila ka, day. Magkano ka, inday? <laughs> Yan ang ibig sabihin ng Fila. B. Ayan na siya. MLB. O, di ba? MLB, Manila, Lucban, Baguio. <laughs> Eh, sa pagkasabi ko, kay video ko man to, so ako magbuot-buot anong meaning niya ng MLB. O, taga Manila na to may-ari na. Manila, Lucban, Baguio. Ganun lang tayo. Good vibes, good vibes lang para masaya ang buhay. O, di ba? Bossini. Ito, di natin to maanuhan. Di natin to siya makakalaban kasi boss naman siya sa sarili niya. Bossini. O, di ba? Siya man ang boss sa sarili niya. Oh. Grabe ito yung ano, Fusion International Supermarket. Pero ewan ko lang kung sa Pilipinas kung meron bang ganyan, Fusion. Ay. O, di ba? Yan lang. Ako'y tatawid. Thai Umami. Ayan. O, di ba? Ganyan lang tayo. Ayan ang mga snacks. Jollibee. Bida ang saya. Bida ang saya si Jollibee. O, di ba? At least mapakinabangan naman yung pag-video-video na pag naglalakad tayo papuntang ano, sa school. O, di ba? Ay, mahirap pa yan mag-isip-isip pa yan ng anong i-content mo. <laughs> Mapakakamot ka siya imong kakigol-kigolan. Buti pa to siya. Pinanganak siya naging prinsipe. Kay prince man siya. <laughs> Prince niya si Omega. O, friend niya si Omega. O, di ba? Ganun lang. Diyos mio, Marimar. O, di ba?
Oh. Oh, yan, oh. Oh, Adidas. Diyos mio, Marimar. Alam niyo ba na ang mahal-mahal dyan sa Adidas? Yes. Apakamahal po dyan sa Adidas. Hindi ko bakit kung bakit ano siya, mahal. Samantalang sa ano, sa palengke, ang mura lang ano ang Adidas. Diyan pag pumasok ko, nung pumasok ko one time, Diyos mio, Marimar, ang mga ano nila eh, 400, 700. Sa palengke, makabili ka na lang Adidas ng 20. Kasi Adidas man to ng manok ang tinutukoy ko. <laughs> Adidas man to siya ng manok. O, di ba? O, Adidas, as long na Adidas siya, o. Adidas ng manok, hindi ko naman sinabing sapatos siya. O, eh, pagkain mo yun sa isip ko nung nag-video ako nito. Do, Adidas ng manok ang nagwa sa akong ano, lumabas sa aking isipan.
Char, sa aking isipan. At ay, oh, di ba? Oh, yan. Hello, India. Oh, yun lang yun. Kanya-kanya tayong ano. Oh. Buti pa si long jeans, oh. Long jeans, long. Mahaba pala ang kanyang pantalon, jeans man siya. Na pinasuot niya kay Chopard, Diyos mio. Na pinasa sa kanya ni Jacob na galing Geneva. <laughs> Gawa tayo ng sarili nating kwento. Diyos mio, Marimar. Ay, natatawa ko sa aking sarili. Ah, di ba yan naman ang purpose natin? Good vibes, good vibes lang para ano, lahat ay tumawa. Good vibes lang. Good vibes. Kaya meron rin akong ano ng helicopter.
Pero di ka man siya nakita. Ayan.
Chester Charles. Oh, hi. Ah. O, di ba?
Kaya pala mayayaman ang mga Santos kasi tingnan mo, Santos de Cartier.
<laughs> Santos ang apelyido niya. Diyos mio, Marimar. Can you imagine that? That's why the Santos, they are rich. They are rich family. <laughs> Hindi kayo pag may meron na Santos de Cartier. Diyos mio. Oh. Kaya ang mayaman si Prince na sinasabi ko is kasi may sarili siyang tower. Oh, Prince Tower. Saan ka pa niyan? Diyos mio. O, di ba? Good vibes lang, oh. Good vibes lang tayo palagi. Oh. 7-Eleven. O, di ba? Oh, 7-Eleven. 7-Eleven ang pitong 11. O, di ba? So, ang pitong 11. Oh, kita ko pa yung pangalan ng salon. Salon Go Ahead. O, paano ka makakapasok kung mag-go ahead ka pa? Salon nga siya, pero go ahead man daw. Mag-go ahead ka saan? O, di ba? Nakikita niyo ba yun? Salon Go Ahead. Ayan, yung may dilaw. Ayun. Ayun, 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 ayun. O, marami ko kasi sa tina-tina yan. Ayun, Salon Go Ahead. Ay.
Oh,
ito ang mahirap. Onsan. Paano ko lang kay onsan? Paano na lang kaya ito pag nusan? <laughs> Paano na lang kaya ito pag nusan? Kasi may Marimar, di ba? Onsan. Baliktarin mo, nusan. Oh, maganda naman kay nusan kasi, di ba? Hindi naman masyadong mainit. Oh. Yan palang meaning ng unsan. Baliktarin mo, nusan. Hay. Di ba? Always. Always you. Oh, di ba? Wala akong maisip. Kaya hindi man tayo tatawa. Kasi wala akong maisip. Hay. Yan ang daming mga ano, daming mga turista yung mga may dalang-dalang ano yan, mga turista galing sa kabilang ibayo. Basta ayoko lang sabihin, basta kabilang ibayo sila. Ang katabi nito. Ay. Oh. Oh, nasa middle road tayo. Siyempre, sa gitna daw eh. Oh, ayun oh. Middle road. Siyempre, sa gitna tayo. Ayan yung aking school. YMCA. Yan ang nakakatakot. Hankou Road. Bakit? Kasi kung may asawa ka, masasabihin mo, "Hankou, hanbaka ka ba? <laughs> Hanbaka ka ba? Hankou eh." <laughs> Ay! Ito, tawa na lang tayo. Sabi yung ano ng helicopter. Oh, di ba? Ayun. Ayun siya, oh, helicopter. Okay. Ayan siya. Helicopter sa itaas ng peninsula. Ng Peninsula Arcade. Oh, di ba? Swerte, what a lucky day. Ayun. Ayun siya. Kasakit hinuon akong liog sa katanga-tanga man sunod sa helicopter. <laughs> Oh, di ba? Oh, at least swerte sa helicopter. Kaya ayan. Kaya yan lang, guys. Good vibes, good vibes lang tayo. And bye for now. That's all, folks. English na pa tayo? Nag-English, English. <laughs> Napapa-English talaga ako pag ako'y nagbe-video-video. Ay, Diyos mio, Marimar. Kaya yun lang, guys. Bye for now. See you in my next video again. Babush!